Hi. Oh, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. Especially doon sa mga first time tayong mapanood. Yung mga naligaw lang yung video natin sa kanilang uh, feed. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang uh, tungkol sa acceptance ng resignation sa Article three hundred ng Labor Code. Tapos yung uh, release of final pay sa ilalim ng Labor Advisory six uh, Series of twenty twenty. Yeah. <clears throat> Actually, yung pag-uusapan natin, uh, based ito doon sa question ng isang subscriber natin na kung ano daw yung gagawin niya. Kasi mag-resign siya twenty-fifth October twenty twenty-four, uh, effective thirty-first December twenty twenty-four. Ngayon, uh, in the process of uh, this resignation period, nakatanggap daw siya ng uh, fifteen K, uh, twenty-five K, no? And uh, hanggang by December twenty-first daw, may kapalit na siya. So, tinanong niya kung yung twenty-five K na natanggap niya, yun na yun. Sabi daw sa kanya, yun na yung total na makukuha niya. And uh, hindi daw binigay yung cash bond niya. So, paano daw ang gagawin niya? Doon sa subscriber natin, mayroong mga violations na nangyari dito, no? Uh, sa ang employer mo. Una, dapat yung cash bond binabalik uh, sa iyo yan, no? Pangalawa, kung tinanggap ang resignation mo at pumayag yung company na ganun kahaba ang rendering period mo na up to December thirty-first ka, eh dapat hanggang December thirty-first ka. Hindi dapat nahinto yung sahod mo ng December twenty-first kasi ang usapan ninyo hanggang December twenty-fifth, uh, hanggang December thirty-first, thirty-one, no? Yung uh, employment mo, no? Doon pala mag-effect, mag-take effect yung, yung resignation.
Kasi uh, sa ilalim nating Labor Code, Article uh, three hundred, it is true, no, na ang uh, resignation, dapat si employee magbigay ng one month advance notice, no? Pero hindi bawal na si empleyado eh magbigay ng more than one month na advance notice. Just like in this case, uh, October twenty-fifth, November twenty-fifth, uh, December. So, technically sixty-five days ang kanyang advance notice. Now, question, um, pwede ba yon? Pwede yon kung tinanggap din ng employer na payag siya na more than thirty days ang rendering period. Ah. Kasi ang uh, thirty days na yan para sa benepisyo ng employer yan. So it's up to the employer kung gusto niyang paiksiin or kung gustong tanggapin na pinahaba ito ng empleyado. Ngayon, in the assumption na tinanggap ng employer yung sixty-five days mo na rendering period, hindi pwedeng paiksiin ngayon ng employer yan kung tinanggap naman. Kasi siyempre, may reason ka behind it. So just like in this case, kung na, pumayag si employer na hanggang thirty-one ang uh, trabaho mo, hindi pwedeng paalisin ka na ng twenty-first pa lang. Kasi labag yan sa inyong usapan na nakalagay sa resignation mo hanggang thirty-one ka kung ito ay tinanggap naman. Ngayon, kung hindi naman ito tinanggap, wala ka namang karapatan na igiit ang thirty-one. Kung halimbawa, ikaw lang naman na may gusto ng thirty-one pero ayaw ng employer. Sabi na halimbawa ng employer, eh gusto ko yung kung ano nasa batas. Kung twenty-five ka ng October nag-resign, eh thirty days lang. So effective ng November twenty-five. Baka sabihin yan, pagbigyan kita ng mas mahaba-haba ng konti pero ayaw ko ng thirty-one. Kung may mga ganong pangyayari, hindi naman clear dun sa question, pero binibigyan kita ng scenario para ma-recall mo kung ano bang naging usapan ninyo dyan. Ngayon, pagdating sa cash bond, sa Labor Advisory six Series of twenty twenty, kasali talaga yan sa dapat na ibinabalik sa empleyado. Kasi part ng final pay ang cash bond, tsaka yung cash bond kasi pera mo yan eh. Uh, hindi yan pera ng kumpanya. Uh, ikinaltas sa'yo yan dahil sa nature ng trabaho mo na allowed naman ang deduction for uh, losses, no? So dapat ibalik sa iyo pagkatapos ng employment as part of the final pay. At sa ilalim ng Labor Advisory six Series of twenty twenty, dapat ibigay sa iyo yan sa loob ng thirty days from the time of uh, resignation. So, ngayon as a remedy, uh, pwede ka mag-file ng kaso by requesting for assistance uh, under the Sena procedure, no? Sa Department of Labor ka muna pumunta. Mag-file ka ng Sena, uh, may Sena form naman para mag-usap kayo ng employer mo. Malay mo ma-resolve naman ninyo bago pa mag-escalate into a compulsory arbitration case. So with that guys, I hope you learned something from this video. If, if there's anything na Gusto niyo clarify, let me know in the comment box below. And of course, as always, thank you for watching this video and I hope to see you in my next ones. God bless.